Ayan mga bossing. Nagsoli lang tayo ngayon mga boss. Yan yung kasama natin dito sa biyahe. Yan, kahit sila wala silang biyahe. Nagka-issue yung ating pangarga. Bali, nagsoli lang tayo at yung pre-advice natin eh ma-expired na naman. Gawa ng yung biyahe natin eh na-move nang na-move. Dahil nagka-issue daw, hindi yata nasikaso ngayong araw kaya nagsoli lang kami mga bossing. Yan, shoutout nga pala sa mga kasama namin dito na nagbabiyahe. Sa isang bodega lang kami niyan mga ano, SSDC at saka GSDC. So, shoutout mga bossing, ride safe sa mga babiyahe ngayon. Yan, kaganda mo na eh, kaya lang walang biyahe. Awit sa'yo, bossing.